Alam mo na ba yung balita? 2 taon na daw. 2 taon na daw silang naglolokohan. Pero ang Alwafa Hypermarket ay 2 taong anibersaryo na at hindi ito chismis. Totoo ito. Kaya naman silipin natin ang mga offer nila. Sibuyas, 0.95 per kg. Patatas, 1.95 per kg. Kamatis, 2.95 per kg. Ang pambansang saging dito sa Saudi Arabia, Philippine banana, 3.95 per kg. Maligo ka na gamit ang Dove na sabon, 6 na piraso na, 22.95. Paputi na ang damit gamit ang Tide washing powder, 5 kilo, 24.95 lang. Datu Puti Suka Toyo, 13.95 lang. Aligapi 3-in-1 Classic, 13.95 lang. Manila Garden Wagwag, 5 kilo, 21.95 lang. Kunin mo na ang 50-inch QLED TV na ito, 599 lang. Kunin mo na ang Dell Notebook Core i3, 512 GB sa halagang 999 lang. Samsung Galaxy S24 Ultra sa halagang 2899. Makapal na kumot, kabayan, 59.95 lang. Astig ng mga Skechers shoes, 129 lang, kabayan. Kayo na ang magbasa ng title, basta washing machine ito, 299.95. Magbakasyon ka na gamit ang tatlong trolley bag na ito, 119 lang, kabayan. Kaya naman ano pang inaantay nyo, sumugod na dito sa Alwafa Hypermarket, SEIKO Dammam simula November 26 hanggang November 30. Kabayan, kita-kits!